Isaias, Kabanatang limampu't lima. O lahat na nangauuhaw, magsiparito kayo sa tubig at siyang walang salapi. Magsiparito kayo. Kayo'y magsibili at magsikain kayo. Oo, kayo'y magsiparito. Kayo'y magsibili ng alak at gatas ng walang salapi at walang bayad. Ano't kayo'y mga gugugol ng salapi sa hindi pagkain, at ng inyong gawa sa mga hindi nakabubusog? Inyong pakinggan ako, at magsikain kayo ng mabuti, at mangalugod kayo sa katabaan. Inyong ikiling ang inyong tainga, at magsiparito kayo sa akin. Kayo'y magsipakinig, at ang inyong kaluluwa ay mabubuhay. At ako'y makikipagtipan sa inyo ng walang hanggan, sa makatuwid bagay ng tunay na mga kaawaan ni David. Narito, ibinigay ko siya na pinakasaksi sa mga bayan, na patnubay at tagapag-utos sa mga bayan. Narito, ikaw ay tatawag ng bansa na hindi mo nakikilala, at bansa na hindi ka nakikilala ay tatakbo sa iyo dahil sa Panginoon mong Diyos, at dahil sa banal ng Israel, sapagkat kaniyang niluwalhati ka. Inyong hanapin ang Panginoon samantalang siya'y masusumpungan. Magsitawag kayo sa Kanya samantalang siya'y malapit. Lisanin ng masama ang kanyang lakad at ng liko ang kanyang mga pag-iisip, at manumbalik siya sa Panginoon, at kaawaan niya siya, at sa aming Diyos sapagkat siya'y mapagpatawad ng sagana. Sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo nga pag-iisip, o ang inyong mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon. Sapagkat kung paanong ang langit ay lalong mataas kaysa lupa, gayon ang aking mga lakad ay lalong mataas kaysa inyong mga lakad, at ang aking mga pag-iisip kaysa inyong mga pag-iisip. Sapagkat kung paanong ang ulan ay lumalagpak at ang niyebe ay mula sa langit, at hindi buwabalik doon, kundi dinidilig ang lupa at pinasisibulan at pinatutubuan ng halaman, at nagbibigay ng binhi sa maghahasik at pagkain sa mangangain. Magiging gayon ang aking salita na lumalabas sa bibig ko. Hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinalulugdan ko, at giginhawa sa bagay na aking pinagsuguan. Sapagkat kayo'y magsisilabas na may kagalakan at papatnubayang may kapayapaan, Ang mga bundok at ang mga burol ay magsisibulas ng pag-awit sa harap ninyo, at ipapakpak ng lahat na punong kahoy sa parang ang kanilang mga kamay. Kahalili ng tinik ay tutubo ang puno ng abito, at kahalili ng dawag ay tutubo ang arayan, at sa Panginoon ay magiging pinakapangalan, pinakawalang hanggang tanda na hindi napaparam.